Alright, at dahil Golden Week nga, pupunta muna tayo maggayak. At kahit isang araw lang yung walang pasok natin, so tara, sulitin na natin to. Akalain mo naman talaga kapag biglaan yung mga desisyon natin, natutuloy naman talaga. Makikita mo naman talaga yung aliwalas ng paligid dito. Andito na pala ako sa Tokyo at syempre bago tayo magayak, magluluto muna tayo ng mga favorite ng mga OFW. Ito ay ang itlog. Kailangan kasi natin kumain ng umagahan para may lakas tayo mamaya maglakad-lakad. Yung pupuntahan pala natin ay sa Sensoji Temple lang naman. Nagkape muna pala ako dito bago umalis pero yung tropa ito na lang daw. Naghihintay na pala ako ng train dito papunta sa Asakusa Station at dahil doon nga matatagpuan yung temple na pupuntahan natin. At alam nyo ba, isa ito sa mga most popular places dito sa Tokyo. At isa rin pala ito sa mga pinakamatanda na temple dito sa Tokyo. At alam nyo ba, millions of people pala ang bumibisita dito. Grabe no? Dumating na pala ako dito sa may Asakusa Station. Grabe, nakaka-excite yung pupuntahan natin ngayong araw na to.
A few moments later.
Ay grabe, nagulat naman ako dito. Ang dami pala mga nagbebenta dito na kung ano-ano. Kaya sulitin na natin to, yung isang araw na bakasyon dahil hindi lang naman puro negi at saka lettuce yung nakikita natin. Sa ngayon, ito muna yung may papakita ko sa inyo. So tara, samahan niyo ako dito at dahil malapit-lapit na nga tayo dito at nakikita ko na nga tong napakagandang temple na to. Grabe, ang ganda nga. Talagang walang pinagkaiba sa nakikita lang natin sa may online. Mapapansin nyo dito no, napakaraming mga tao at iba't ibang lahi talaga yung mga dumadayo dito. At mapapansin mo talaga dito, napakaraming mga photographer, ang daming mga kumukuha ng video, picture, kaya yun. Patuloy muna tayo maglakad-lakad para masulit naman natin yung gala natin dito. Kaya pala maraming mga tao dito kasi nga halos karamihan walang pasok kaya nandito sila lahat at hindi lang mga Japanese at iba't ibang lahi talaga yung mga nandito. At napansin ko nga yung mga tao dito, sabi ko nga, ano kayo maingay dito kako? Yun, lumapit nga ako dito, yun yung ginagawa nila. Baka may nakakaalam dyan, comment nyo sa may comment section kung anong ginagawa nila. Ay grabe, napakaganda naman talaga dito sa may loob at kung mapapansin nyo, yung mga tao talagang nagpipilahan dito. Ayun, tambay muna ako dito sa gilid at ito nga talagang napansin ko, talagang napakarami pa talaga mga taong dumadating. At dito mo talaga makikita kahit napakaraming tao, wala ka man lang makita mga nagtatapon ng basura dyan sa paligid. Grabe no, napakadisiplinado naman yung mga tao dito. So yun, hanggang dito na lang siguro yung video natin. So salamat sa panonood. Follow for more!